Ano? Ano ka ba tayo? Naka-video ka na, oh. Naka ano? Sister? Sister. Hello, hello guys. This is Bridgit Stones. Yes! <laughs> Yes! <laughs> Ay, sorry, te. Sorry. Sorry, te.
Ito ayaw.
Ano yung sister?
Ha? Makakakain ako ng masarap na pagkain.
Ay, bakit?
Puro cup noodles ako sa Maynila.
Ay, deserve yung... Sino gagalit na?
Si Elsie.
Yes! Road to papayat na kami, guys. Road to pa-sexy na ulit ako. Yes. Para mapag-crop top, crop top na ulit. Ayun, mag-i-eat lang kami this morning kasi may agenda kami. Wala. Ganda mo.
Yeah.
<laughs> Yes.
Wait, kakagising ko lang. Baka maamoy yung
<laughs> Mababatch ka na. Oh.
Baka maamoy yung hininga ko sa...
Paamoy mo sa kanila isang. Ito yung baho mo, gag.
Kailangan kakain na ako para makaligo.
Ay. Ito yung damit ko din. Kaso.
Sorry ah.
Okay, tayo. Apologies.
Buti nga tela lang mapangat sa kanya eh, sa'yo.
Oh, tuloy mo.
Galing ako sa TikTok.
Apologies accepted. Saan?
Sa TikTok.
Ah, TikTok din sa akin nun ah.
Free lang to. Free sample.
Ay, taray.
Ay, di makaya!
Iba. Oo.
Di makaya sa'yo.
Iba. Sister, nagugutom na din ako. Kailangan ko na mag-eat.
Cup noodles sa umaga or kaya Milo lang. Pwede na yun.
Ayan, pagluluto ka ni Madam. Go, Madam. Support si Madam sa'yo. Ay, taray. Nakita ko nga sila ano kagabi. Sabi ko, akala ko andun ka din. Ano ba to?
Yes, tama naman na.
Yes! Artist.
No camera.
Artist ka? Yes.
Yes.
Ay, thank you, sister.
Yung nakita ko si artist.
Ay, taray.
Ay, nakikita mo siya.
Ang sipag.
Kung ako yun eh.
Friend ko kasi siya.
Ay, friend mo naman pala eh.
Teka, teka. Teka, kalma, kalma. Baby, kalma. <laughs>
<laughs> Naka-vlog ka ba?
Si ano ba to? Ay, gagi, ano yan?
Croissant.
Croissant? Saan galing to?
Ay, ang sarap nito. Ay,
Ay.
Te, napakalaki. Hindi ko naubos yung ganyan kagabi.
Oo, parang super big. Ay, kagabi pa siya?
ay, ay, nakadikit ba yun?
Hindi ako ano eh.
Gusto ko yun lang.
Ay, gagi, ang dami. Eh, yung cheese!
Ay, ito, ang sarap.
Gago, it is yung cheese.
Ito, matcha, oh.
Yung cheese masarap.
Ay, matcha, masarap.
Okay. <laughs> Okay. Okay, mas sis.
Ito, gusto ko to.
Hati tayo.
Ah.
Hindi, kahit ihati-hati na natin. Gusto ko din yung tikman yun.
Ako ito. Matcha.
May ano, oh, biscoff, oh.
Pero ang init.
Matcha is the best.
Biscoff.
Hindi ko alam yun. Alexa!
Oh, totoo ba?
Yes. Turn on glass house aircon.
Teka, pag social, paano kumain ng bread?
Okay. Ay, bread ba, te? Ano muna, te? Hindi ako manunong hotdog lang.
Ah, sige. Ay, hindi ka social kumain ng hotdog to.
Ano pa ba?
Ewan ko.
<laughs>
<laughs> At,
Hindi ko alam kung paano simulan na yun, te.
oo.
Kaya, ito na lang muna.
Ang sarap nito, guys. Oh.
Ako? Gagi, ang sarap din nito, oh.
Nakakain siya po ba?
Ay, taray. No rice, no rice.
No rice.
Diet.
Pero more sugar. <laughs>
<laughs> More fat. <laughs> Kapit tayo ng hotdog.
Ah?
Hotdog to, hindi akin.
Diet pa more. Yes. Te, ba't ganyan yung face mo, te?
Ngayon na kasi ako kumain ulit ng masarap na pagkain niya.
Ganun.
Pinusulit ko lang.
Taray. Babalik na ulit siya sa kanya.
Babalik na.
Yes!
Magbaon ka na lang, te.
Oo.
Yeah! Ay. Oh. <laughs> Puro adobo, ano?
Tumatingin kay tita, ano nagbaon doon, dinala.
Oo, mahina ka.
Alam mo yung
Puro adobo.
Oo.
stock namin, puro dilata, nakaangat pa.
Ay, ay mayaman! Powerful. Ay.
May stock.
Pagdating ano na, may UTI na.
Te, paano yung uminom yung maganda ng coffee?
Ay, sorry. Ay, dapat pala mga gato hindi nakakasosyal. Ganun.
Yes! This... <laughs> Ay, may tumatawa. May tumatawa. Yes! Hi, Ta! Yes! Ta, nilalagmit pa yung asawa ko.
Oh, kaya mo yung gamot.
Yes!
Hoy, hindi kami boto. Ako hindi boto sa'yo.
Hindi ka maantay ng inanay, ano?
Di boto yung tita.
Dapat kami lahat boto sa'yo.
Ano, mas powerful ka pa sa Maju?
Oo, pag ganun, ako.
Ma, oh. Ma.
Second emotion.
Ayaw kita.
Inaaway nila ako. Basta yung, di ba yung love ko andon? Yes! Inaaway nila ako, ma. Ayaw nila ako support.
No support.
No.
Support ko.
No support.
Napainom ko na, ma. Ah!
Ay. Ay.
Ala, ala, ate, iba yung tawa mo. Nakakainis.
Parang tumawa tapos ops na.
<laughs> Ganda. Sweet girl lang si tita na si tita pa na po yung tawa ulit.
Very demure kasi si tita, very
Grabe.
Oo, eh, parang feeling ko sa buong buhay ko, hindi ko kayang tumawa ng gano'n.
demure. Very demure.
Sige nga. Ay. <laughs> Kagani ko yan! Kagani ko yan!
Oo, hindi bagay sa akin.
Tapos, ikaw sa iban.
Ay, ano ba sa kanya? Mga
Huh?
Parang yung tawa ni IG ko, parang nautot lang.
Hindi bagay sa akin yung gano'n.
<laughs> Kay Shita rin.
Nga. Lumiliyad pa.
Oo, hindi bagay sa atin.
Dapat kasi ganito lang tawa.
Ah, paano? Ay!
Ay.
<laughs> Ate.
<laughs>
Ay, hindi bagay lalo. Para kang ano, naipitan ng ugat.
Wow.
<laughs>
<laughs> Si tita, oh, sweet girl lang. Kain-kain lang. Yeah. Ay, gantaray. Ano yan, te?
Uy, kay boss to. Kailangan perfect.
Chef, ah. Yeah! Baka naman! Baka naman. Check out. Yes! Ayan, check natin to. Ano yung kunin ko pala? Vitamins ba?
Yeah.
Asan?
Wait lang.
Ba-vitamins lang ako. Ano ba yung vitamins natin ngayon dyan? Yung pula? Ay, ala na yung dilaw.
Oo.
Ayan, guys. Inom na kayong vitamins ako. Yes. Para pretty lang, pretty full.
Para healthy tayo.
Yeah. Ay, kare.
Healthy.
Laki! Ang laki!
Sa heart yan. Oo. Tsaka vitamins din po to, di ba? Tara na.
Taray. Beautiful. Ka na?
Huwag mo pakita.
Ay, ganda mo.
No camera.
Artist po ba kayo dito? Ganun. Yes.
Yes, I am.
Yes! Ano? Cheese nga, Rod. Ano yan?
Na!
Sumbok ito sa ice cream mo. Yes. Bait. Yes. Tinatawagan ko na si ate. <laughs> Sister. Sister, ay, nakagaya ka na, sis. Ganda. Parang ang ganda ng outfit mo, sis.
Okay to go na.
Yes! Sister, kakakain lang natin, sister.
Yes,
Ba't ganyan yung dala mo, sister?
sister, huwag ka hingi sa
Sister, ano yan, sister?
sister, syempre, ano, food is life.
Grocery?
Kailangan ready tayo.
Ay, taring, sister.
We have also water over here.
Yes! Drink!
Yeah.
Sister.
We need the water.
Yes, sister. Tapos ang dami ng sister.
Stay hydrated.
Oh, ano daw?
Hydrated.
<laughs> Ay, gagi. Ayan, oh, sister. Ayan, yes! Yes! <laughs> Nak. Rito kayo?
Yes.
Ay, ganda. Ganda ka ba?
Mm-mm.
Ikaw, ganda ka?
Inwrap mo?
Ganda ka ba, te?
Inwrap mo?
Te, ganda ka ba, te?
Ha?
Tayo hindi ko din rap.
Ay!
Hindi. Asan yung kasi?
Ay, wait lang, te. Te, wala! Kalma ka, te.
Kuya.
Wait lang! Bye-bye!
Gagi, ang ganda.
Ano tayo?
Saka siya yan.
Ay, putang.
Okay. Hello!
Hello.
Hello!
Ay, wala kayong ganito. Wala kayong rooftop.
Yes!
Yeah!
Yes! Wow! Sobrang ganda, guys!
Ah! Basta, matyaga natin. Parang matyaga tayo.
Para sa pera, eh!